Hi! Live naman kami. Oh, mahangin sa labas. Ay, ay, umuulan. Ay, umuulan. It's raining again. It's raining. Oh my God. Ang ganda ng view dito, pero umuulan. Umuulan siya. Ang ganda sana ng view. Tingnan nyo. Ganda, diba? Bigla na siyang umulan. Ano ba yan? Asa Seni? Ganda sana ng view, oh. <laughs> Hi! Hi, Cas! Cas Arthur! Si Cas, oh, Ernesto! <laughs> Akala ko na si Ernesto. Oh my God! May ulan again! Yeah! Umulan? Ano ba yan? <laughs> Basa ako! Basa! Basang-basa. Umulan. Biglang umulan. Ganda sana ng view dito, oh. Dami mga chicks. Chicken pox. <laughs> Chicken pox.
Alak lang, alak lang. Kinuha ko lang yung pagkain kanina.
Saan tayo? Ano ba yan? Biglang umulan. Uuwi tayo. Umulan.
Sina, kay Kimay?
Akin.
Okay. Ay, akin. Para naman si fans. Daming fans. Sino yan?
Si Kas Arthur.
Hello, Cash.
Gwapa mga Japon ka sa. Super wala na yaga. Liwat yan. <laughs> Si ano? Bata siya lagway.
Dumating siguro si bata niya. Nakalimutan na yung usapan. Kasi Janet man yun.
Hindi. Ano lang yan ng...
Sino
Hindi. Ano lang to?
Boyfriend niya. Nawala na ang lyrics.
Si Joy, ano? Sa Chinese ba yun? Hello, Nang! Hi, Bibi. Bibi. Hi, friend. Musta?
Biglang umulan dito. Nasira yung beauty namin. Basang-basa. Wala lang. <laughs> Wala lang ko <laughs> wala lang ako may ginagawa. Ginambay. Wala nga gaulan, di. Oo, umuulan kasi. Bigla siyang umulan. Ah. Dito na kami makagala kasi umuulan. Hi, Jo! Musta? Day off ngayon. Thanks sa pagpanood. Nanonood talaga. Medyo madilim na. Alas 6 na kasi. Madilim pa kasi nga umuulan pa siya. Oo, alas 7 na pala. 7 na.
Oh, 7 na.
Bakit?
Ano na?
Ito nga kaya pala. Hindi kaya pala umuwi ng 1 ito ng alas 4 kasi ngayon gabi malilate siya. My friend. Hello?
Hindi, wala na. Doon tayo makikita.
Live talaga.
Sige, sige, sige. Kasi nga, uwi na rin ako mamaya.
Bakit kami hindi uuwi?
Malapit ang curfew ko. 1 hour yung ano ko eh.
Uuwi na rin kami.
Hindi, doon muna titingin daw ng Ferris wheel.
Ah, ititingin daw kami ng ano, sa Siam Ferris Wheel. Yeah.
Pakita natin. Ito tour natin.
Pero malulubat na ako. <laughs>
May space pala dito.
Eh kasi nga may tao diyan kanina. Umalis na kasi nga umulan.
Ay, nandito pala yung maraming foreigner eh.
Oo.
Dito pala tayo next time. Bigla kami
Oo.
Gusto mo foreigner ne? Dito tayo.
Oo, dito tayo. Dito kami pa mag ano. Maraming hap-hap dito. <laughs> Hap-hap talaga. Ito yung mall. Nasa mall na ako.
Hap speaking. Ang ganda.
Nasa mall kasi kami. Nasa mall kami. Yan lang. Ligaw-lagaw.
Wala pa kami design sa ano.
Ligaw-lagaw. May chance, manakaw. <laughs> Manakaw lalaki ha. Lalaki na nakawin. Thank you. Ah, super.
Ah, bigay foreigner doon.
Super, super, super.
Pakita, pakita, pakita.
Super. Maraming mga hap-hap. Oh my God.
Ari dyan sila tanan.
Oh my God, it's here. This hiding here. So many hap-hap. Pero pauwi na kami, sayang. Kasi gabi na. Ah. Ayan ang mall, pinakamataas. Grabe. Ayan yung mall, yung pinakamataas. Mataas, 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 mataas. Grabe. Ang ganda. <laughs> Mas maganda pa sa akin. <laughs> Chris Reb. <laughs> Hi, Chris. How are you? Musta?
Hindi talaga ako kumayag.
Arlene,
Sabi ko, kung mahal mo ako.
hindi, tumitingin ka pala dito. <laughs> Shout out ko si Arlene. Nanonood ka pala. <laughs> Ayos, atol. Dandahan lang. Baka madapa ka. <laughs> Tingin ka sa dinadaan. Hindi, wala ka naman ano eh. Wala namang masandaran kasi oh, malinis naman. Oh.
Sila tumakleta sa gym.
Ayun, oh, sumasayaw. Ayun, ayun, lalaki tayo sa kanila.
Oh, natatawa, di ba?
<laughs>
Natatawa siya. Oh, natatawa siya.
Okay, good, good.
Nasasayahan yung ano, nagja-jogging, yung nag-ano. Trip mo din, tumapat doon sa isang bakante.
Ganda ng lipstick ko, pink. Who want to kiss me? Hmm? <laughs> Joke lang. Wow! Ang ganda! Tingnan nyo!
Makapicture na.
Tingnan nyo! Ang ganda doon! Yun! Sasakay kami doon! Sasakay kami!
Hindi ako sumakay sa ganyan. Ayoko dyan sa mga ganyan.
Nahilo ako dyan eh.
Alam ko, maliit pa rin. Ba't maliit din sa picture?
Tingnan nyo, ang ganda ng view dito. Grabe. Sarap sana kung may ano, may ka-date ka. Tapos dito ka punta. Sus. Ga, punta ka na dito. Para may sabay na ako. Date tayo. Love you.
Dalawa, dalawa. O, saan tayo titingin?
May pa-love you, love you pa talaga. Siyempre, pag mahal mo yung tao, mag-I love you ko talaga eh. <laughs> May pinagdaanan ba? Kaso ako, hindi niya ako mahal.
Relationship.
Pero mahal ko siya, alam niyo yan. Love you, ga. <laughs> Tawa-tawa ka dyan. Ganda ng tour ko. <laughs> Kailan pa ba ako pumangit? Mas lalo magmanda ako.
Hindi.
<laughs> Tumaba nga lang. Pakita ng dimple. <laughs> Dimple, ay, may dimple na ay. <laughs> That is this.
O, dali, dito naman.
Sali ako. Oh my God.
Dito ako dapat. Dito.
Hindi, nasampal mo na ako.
O, dali, ready?
Wag, mahal ang sampal.
May picture kasi kami.
O, ready?
Okay.
1, 2, 3.
Ah, gusto ko yung nguso. Ay, nguso lang ibigay mo sa kanya. <laughs> Ang ganda kaya ng lipstick, ano?
Oo.
Ay, bagay may naka-lipstick. Ay, naku.
Pink na pink yung lipstick.
Ang gusto ko.
Pasida.
Siguro mas maganda yung black kung may ano ako, may lip liner ako, sis.
Nako. Pag ano,
Di ba?
Tapos naka-eyeshadow, naka-eyeliner.
gusto ko pag ano, sama ko dito yung mahal ko.
Dali, dali, isa pa, isa pa.
See, ang ganda-ganda ng ano, ng view.
Yung in relationship mo.
Sana nandito ka ngayon.
Sana tayo sa Ferris wheel. Nag-ano yung kay
<laughs> Ga, sana dito ka ngayon. Napapaliw. <laughs> Napapaliw.
Ay, ito, kita-kita, oh.
Kasi, tingnan mo. Leng, kita ko na sa kabila.
Maganda sana kanina, no? Oo.
Oh, see?
Hindi pa umiilaw.
Ang ganda ng view. Ang ganda ng view doon. Andito kami sa taas. Sa taas kami. Kung sino man pupunta dito, naku, Diyos ko, ang ganda talaga. Super. Sana dito na ako mag-honeymoon pag ano, pag kinasal ako. I hopefully, sana makapera ako.
Nagpaparinig ka.
<laughs> Kailangan mo na akong pakasalan.
<laughs> Nagpaparinig ka.
Kailangan mo na akong pakasalan para punta tayo dito.
Paparinig ka.
Dito na tayo mag-honeymoon. <laughs>
Parang sinasabi mo mag-ipon ka na ngayon, mahal.
Oo. Kailangan mo na mag-ipon ga para sa kasal natin. Mas kasal talaga. <laughs> Oh my God.
Abay, natural.
Kasal talaga.
Ba't ka pa nag-in relationship kung hindi ka magpapakasal?
Tapos dito tayo mag-honeymoon. <laughs> Gabi, uy. <laughs> Andito pa kami!
Ate Neng, dito pa kami. Andito ako sa ano, TFC.
TFC ba to? IFC.
IFC, sorry.
Yung KFC, yun yung ano yun, sipa, sipa yun.
Akala ko. Kinakain. Ah, ganun nga. Nandito pa ako. Mamaya pa konti ako uuwi. 7:30 something. <laughs> Asa nga ba? Ang ganda, di ba, tol? <laughs> Ang ganda sana. Oh, ingat ka lang dito, oh. Oo.
Ayan na, umikot na.
One time ako sumakay dyan. Wow, grabe ah.
Ang kaluluwa ko parang umilayo si tatay sa taas. Pero diyan ayaw ko dyan.
Umiikot! Umiikot na siya!
Oh, umikot ko nga.
Saan tayo dyan? Ulan na talaga.
Umiikot na siya. Sabi na ng isa, umiikot na. Mga bata lang.
<laughs> Umulan! Ay! Umulan! Umulan!
Huwag tayo magano sa ano ulan.
Sige, mag-ano na ako. Wala na ang battery. Bye-bye! Bye-bye, miss you. Thank you.